Disclaimer. Ang video na ito ay for informational and educational purposes only na ginawa with the help of artificial intelligence or AI. Kung meron kayong mga mahahalagang desisyon, ay maari lamang na kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Hello everyone, welcome back to the Edwin Tan Podcast. Today, gusto kong pag-usapan ng isang quote na matagal ko nang naririnig pero iba ang tama sa akin nitong mga nakaraang taon, lalo na habang mas lumalalim ang pagkaintindi ko sa buhay. At ito ang sabi ni Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends on the quality of your thoughts." O sa Tagalog, ang kasiyahan ng buhay mo ay nakasalalay sa kalidad ng mga iniisip mo. Ayos, simulan natin. Una, bakit napakalalim ng quote na to? Kung iisipin mo, sobrang simple lang, pero ubod ng bigat. Lahat tayo may pinagdadaanan: stress, anxiety, pressure sa buhay, expectations ng pamilya, problema sa pera, health issues, relasyon, trabaho. At minsan, kahit wala namang malaking problema, parang may kulang. Pero sabi ni Marcus Aurelius, hindi raw doon sa mga pangyayari nakabase ang happiness natin. Nakabase ito sa thoughts natin, sa mga binubulong natin sa sarili araw-araw. Kumbaga, may nangyari man sa labas, ang nagdedesisyon kung paano mo ito mararamdaman, ikaw. Pangalawa, hindi natin makokontrol ang mundo pero kaya nating kontrolin ang isip. Ito ang isa sa pinakamalaking lessons ng Stoicism. Hindi mo kontrolado ang traffic, ang ugali ng ibang tao, ang panahong masama ang mood mo pagising mo, o yung mga biglaan sa buhay na parang suntok sa tiyan. Pero may isang bagay na 100% na kayang-kaya mong hawakan: ang kalidad ng iniisip mo tungkol sa nangyari. Halimbawa, yung traffic. Pwede mong isipin, "Bwisit, late na naman ako." O pwede mong isipin, "Okay, may oras ako makinig ng isang magandang podcast episode. Gawin ko na lang productive." May nag-criticize sa'yo. Pwede mong isipin, "Wala akong kwenta," o pwede mo ring isipin, "Salamat, may natutunan ako para mas gumaling." Nabigo ka sa isang plano. Pwede mong isipin, "Wala talagang nangyayari sa buhay ko." O pwede mo ring isipin, "Maybe hindi ito para sa ngayon pero hindi ibig sabihin tapos na." The event is the same, pero ang emotional experience, iba. Depende sa thoughts mo. Pangatlo, bakit minsan mababa ang quality ng thoughts natin? Kasi natural sa tao ang negativity bias. Mas tumatama sa atin ang bad news kaysa good news. Minsan hindi mo namamalayan, automatic na ang negative thinking patterns.
Overthinking, worst-case scenario mindset, self-doubt, imposter syndrome, fear of judgment, comparing ourselves with others, at kapag pinabayaan natin ang mga thoughts na to, unti-unti nilang kinakain ang peace natin. Diyan pumapasok yung feeling na, bakit parang hindi ako masaya kahit ginagawa ko naman ang best ko? It's not always your circumstances. Minsan, it's your thinking. Pang-apat, kung gusto mo ng mas masayang buhay, ayusin mo muna ang inner playlist mo. Isipin mo na parang Spotify playlist ang utak mo. Kung puno ito ng tracks na walang nangyayari sa buhay ko, bakit sila mas magaling? Wala na, tapos na. E di syempre, ang background music ng everyday life mo magiging mabigat. Pero kapag pinili mong palitan ang playlist mo ng thoughts like, pwede pa. Araw-araw may opportunity. Hindi pa tapos ang kwento ko. Kaya ko to kahit mabagal. May maganda pa ring nangyayari kahit may problema. Ibang-iba ang magiging experience mo. Hindi mawawala ang challenges, but your inner world becomes a safer, kinder place. Panglima. Ang thoughts ay parang buto. Kung ano itinanim mo, yon ang tutubo. Kung lagi mong iniisip na pangit ang buhay, mapapansin mo lahat ng pangit. Kung lagi mong iniisip na may pag-asa, mas makikita mo ang mga oportunidad. Ang kalidad ng iniisip natin, unti-unti nitong ini-influence ang emotions, behavior, habits, decisions, relationships, career, pati spirituality. Kaya napakarami sa atin ang nagtataka kung bakit hindi masaya. Pero hindi natin chine-check kung ano ang laman ng utak natin buong araw. Sabi nga nila, kung ang utak mo ay hard drive, dapat regular mo rin itong linisin. Tanggalin ang corrupted files, virus, old patterns, limiting beliefs, para gumaan ang buhay mo. Pang-anim, paano mo masisimulan i-improve ang quality ng thoughts mo? Here are simple but powerful habits. First, catch the thought bago ito lumaki. Kapag may negative thought na pumasok, huwag mong hayaang mag-wildfire. Sabihin mo agad sa sarili, "Teka, helpful ba to?" Second, tanungin ang sarili, may ebidensya ba ito? Madalas, hindi. Madalas, imagination lang natin ang nagpapalala. Third, practice gratitude. Hindi yung tiwangwang ako pero thankful ako. Hindi. Gratitude na grounded sa reality. Halimbawa, pagod ako pero may lakas pa ako. May problema ako pero may mga taong tumutulong sa akin. And lastly, choose better words. Words shape thoughts. Thoughts shape emotions. Emotions shape experiences. Ang simple lang nito pero life-changing. Pangpito, kaya mo to. Kahit mabagal, hindi mo kailangang maging perfect thinker. Hindi mo kailangang maging stoic master bukas. Ang mahalaga araw-araw, inuunti-unti mong pinipili ang mas magandang thoughts.
Yung hindi nanlalamon sa'yo, yung hindi nang aapi sa'yo, yung thoughts na nagbibigay ng kapayapaan, hindi takot. At habang ginagawa mo yon, ramdam mo kahit paunti-unti, gumagaan ang loob mo. Luminaw ang isip mo at nagiging mas present ka sa buhay mo. At doon ka makakakita ng tunay na happiness sa quality ng thoughts na pinipili mong alagaan. Kung nagustuhan mo ang episode na ito, tulungan mo akong maabot pa ang mas maraming tao. Please like, share, and subscribe to the Edwin Tan Podcast. Marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa mindset, growth, at totoong buhay. Salamat sa pakikinig at as always, alalahanin, the happiness of your life depends on the quality of your thoughts. Kita-kits ulit.